Good morning. Ah, ikaw ba yung mag-apply?
Opo sir, ako nga po. Ah, ito po pala yung resume ko.
Actually, Renzo, nabasa ko na to sa email. Huwag mo sanang mamasamahin, ha? Nakakulong ka na pala.
Ah, opo sir. Ah, totoo nga po niyan eh. Kakalaya ko lang po. Kaya nga po ako naghanap ng trabaho para po magbagong buhay at makapagsimula po ulit.
Boss, excuse me lang ah. Nakulong na pala yan. Baka gumawa ng kalokohan dito yan sa restaurant mo.
Ah, Kylie, gawin mo na lang yung mga gagawin mo dyan. Hayaan mo akong makipag-usap dito.
Sorry po.
Ah, Renzo. Sige, bibigyan kita ng chance para mapagbagong buhay. Pero hiling ko lang sana sa'yo, ayusin mo yung trabaho mo, ha?
Opo sir, pangako ko po. Pagbubutihan ko po yung pagtatrabaho ko dito.
O, dahil dyan, tanggap ka na.
Boss, tinanggap mo? Baka anong gawing kalokohan yan dito sa restaurant mo?
Teka lang, Kylie, ha? Sinusumay mo ba ako?
Ay, hindi naman sa ganun, boss. Concern lang kasi ko sa restaurant nyo.
Alam mo, Kylie, wag na wag mo akong papakialaman sa desisyon ko, ha? Ah, mabuti pa, Kylie. Bigyan mo siya ng masusuot niya. Kasi simula ngayon mag-start na siya. Ah, Renzo, magpakabuti ka, ha? Sana maging maayos yung trabaho mo.
Sir, salamat sa pagbigay ng trabaho sir ah.
Ah, sige, basta pagbutihan mo, ha.
Opo sir, pangako po.
Hoy, alam mo, pasalamat ka. Mabait yung amo natin. Kasi kung hindi mabait yung amo natin, hindi ka tatanggapin nun. At kung ako magiging amo mo, hindi ako tatanggap ng katulad mong kriminal. Ayan o, maglinis ka! Teka lang ha, kukunin ko lang yung apron na isusuot mo. Ayan, suotin mo!
Ah, kuya, saan po ba dito yung C R para makapagpalit ako?
Tinatanong mo pa kung saan yung C R? Bulag ka ba? Ayan o, signage ng restroom. Tatanga-tanga ka. Kriminal na nga, bobo pa. Hello, Francis, Jay. Pumunta kayo dito sa restaurant. May papagawa ko sa inyo. Oo, ililibre ko ulit kayo. Kakain kayo ng masasarap dito. Oh, sige. Sige, sige. Hoy, kriminal! Anong ginagawa mo? Kakapunas ko lang yan eh. Pasikat ka rin talaga eh, no? Alam mo kung saan ka bagay? Doon sa munting lupa! Kasi pare-parehas yung kriminal doon. Hindi mo talaga ako pinapansin, ha? Alam mo kung saan ka pa isang bagay? Doon, sa squatter. Magsama-sama kayong mga kriminal doon na parang sardinas.
Sabi niya,
Sabi niya dito daw.
kaya nga eh.
Antayin na lang natin. Saan ba yun?
Ano ba yan? Sobrang tagal yung dalawa. Kanina pa ako naghihintay dito.
Pasensya ka na na traffic lang kami dun eh.
Luma ni dahilan yung traffic na yan. Lagi kayong natatraffic. O eto na nga, ganitong plano natin. May bago kasi kong kasamahan dito. At kakalaya lang ng kulungan. At nabalitaan ko, kriminal. Ang gusto ko, mapatalsik siya dito. At ayokong maagawan ng atensyon dun sa amo namin. At gusto ko ako lang naghahari dito sa restaurant na to.
Ano ka ba? Walang problema yan. Tsaka, basta, libre mo lahat dito ha.
To, nakikita niyo yon? Yon. Ayun, ayun, nakikita niyo yon? Yung nagmamap na yon. Ayun, si Enzo. Kasi galing kulungan yan at kriminal yan. Ang gusto ko eh, mapatalsik ko siya sa restaurant na to. Ayoko nung may kaagaw sa atensyon ni boss.
No, walang problema yan. Basta, sagot mo lahat ha.
Oo, yung mga napag-usapan natin, gagawin ko yan.
Ayun.
Lahat ng gusto niyong kainin, papakain ko sa inyo. Ano, G ba tayo dyan?
G, basic lang sa amin yan eh.
Ah, G.
O sige, tawagin ko na. Orderin ko kayo ha.
Oo. Oh. Ayusin mo ha.
Ayusin mo rin. Ready na tayo. Oh.
Ah, sir, good morning po. Ito po yung menu namin.
Kupad mo naman kumilos. Oh, ano? Pili ka na dyan.
Lahat i-order natin.
Oh, narinig mo. Lahat daw.
Ika, mukhang bago pero,
Parang luma. <laughs>
alam mo ikaw, nag-apply ka pa dito. Tingnan mo itsura nito at itsura mo. Pareho.
Teka lang. Kala ko ba't magkakampi tayo dito? Ikaw ah.
Tumalikod ka nga. <clears throat> Tingnan mo, may itsura pa yung likod mo kaysa mukha mo. Oo talaga ito eh.
Tama.
Ah, sir, grabe naman kayo manglait.
Alam mo kung anong ginagawa sa umaangal. Dapat dyan, tinuturuan ng leksyon.
Gusto mo to? Baka mamaya maghiram ka ng mukha sa aso. Tingnan mo yung katawan mo. Kasing payat niya na.
Teka lang, nakakadalawa ka na ah. Sige, pag nakapangatlo ka pa, ikaw mayayari sa akin.
Ito, i-order namin yung wala. Bilisan mo ah.
Ah, sir, wala pa kayo na-order eh.
Yung wala.
Ah, ma'am, good morning po. Ito po yung menu namin, ma'am.
Ikaw, ikaw nga bobo ka eh.
Order mo yung wala.
Eh, sino ba naman nagsabi?
Ano kakainin natin, pinggan?
Okay po, ma'am.
Ikaw, Neng. Ba't dito ka pa talaga nag-order? Nakita mo daw burger. Overload. Wala ka naman pera, huwag kang order dito kasi mahal to eh.
Kaya nga, kung ako sa'yo, dun ka na lang sa Paris Overload.
Oo.
Yun, mukhang afford mo pa yun.
Doon ka na.
Um, waiter.
Ah, pakipagsabihan naman yung dalawa kasi hindi na maganda yung sinasabi.
Ah, yes po, ma'am. Ah, sorry po, ma'am. Busy pa po kasi ako sa counter. Kung gusto niyo po, doon na lang po kayo magsumbong sa isang waiter.
Sige, salamat.
Thank you po.
Waiter,
Ah, sir, ito po yung wala sa menu namin. Tasty bread, hopya munggo, hopya ube. Yes, ma'am.
pakipagsabihan naman yung dalawa kasi hindi na maganda yung sinasabi nila.
Dito ka pa talaga nagsumbong. Eh di sana, nagsumbong ka na lang dito. Ito tama, magkamukha naman sila.
Ikaw nakakatatlo ka na ha. Diyan ka pa talaga nagsumbong. Eh tatanga-tanga yan eh. Sinabi namin, o-order kami ng wala. Eh tingnan mo, binigyan kami. Hopya!
Ay, ikaw naman, lagi ka na nakatunganga. Eh, ikaw ba naman kung hindi ka tanga? Order ka ng wala, bibigyan ka ng kopya. Ang dali-dali ng order natin, hindi pa maibigay.
Eh loko ka rin eh. Ba't mo sinabing o-order tayo ng wala?
Ah, ma'am, pasensya na po kayo, ma'am. Kung maaari lang po, eh, lumipat na lang po kayo sa kabilang restaurant.
Sige, salamat.
Ah, Enzo, may nakasalubong ako na customer doon. Nagre-reklamo. Pinalis mo daw.
Opo, sir, kasi itong dalawang customer dito, sir, eh, nilalait yung customer na babae, kaya pinakius- pinakiusapan ko na umalis na lang po.
Ay, sir, mali-mali naman yung kwento niyan. Siya ngayon ang lalait sa customer, sir eh. Tsaka kung ano nung pinagsasabi niya sa customer.
Nga pala, sir, matanggap pala kayo ng pangit. Hindi sana, ito na yung kasama ko tinanggap nyo.
Hoy, nakakaapat ka na ha.
Kung hindi ba tanga yung waiter niyo, sir, yung binigay sa amin, yung wala sa menu.
Ah, sir, excuse lang po, ha. Kausapin ko lang si Enzo. Ah, Enzo, halika nga rito. Enzo, ano ba naman ginagawa mo? Nakakahiya sa customer, oh. Di ba nangako ka sa akin? Kaya nga kita tinanggap dito. Eh sabi mo, ayusin mo yung trabaho mo. Enzo, ayaw na ayaw kong tumaulit, ha?
Opo, sir.
Ayusin mo yung trabaho mo.
Opo.
Sige na.
Yan. Tatanga-tanga ka na naman. Di ba?
Ay.
Akala mo, hindi ako makakaisip ng paraan para patalsikin ka dito sa restaurant na to? <laughs> Tingin mo sa akin, walang isip tulad mo?
Tama nga yung kasabihan. Wala sa itsura. Mabuti ang kalooban. Pa, babogi nyo nga. Pero papangit naman ang ugali nyo.
Wait lang, kasama mo to eh.
Uy.
Ano si Pro?
Alam nyo, nagpapakabuti na ako eh. Pero kayo bumabalik sa akin. Muli sa pagkagingado!
Enzo! Tama na yan! Alam ko naman naaabot sa ganito eh.
Kaya tumawag na ako ng pulis. Sina Enzo, maupo ka.
Oo, sir. Mas mainam na tumawag ka ng pulis dahil kriminal talaga yan. Una pa lang, sir. Sinabi ko na sa'yo na huwag mong tanggapin yan dahil gagawa yan ng kaguluhan dito sa restaurant mo.
Tama na yan. Kayong dalawa. Gusto ko kayo mag-stay dito para sa mga reklamo nyo. Total, parating na naman yung pulis.
Makukulong ka na rin.
Ah, sir. Pakidampot na po.
Makukulong ka na. Tama. Dapat ko sa'yo.
Oh, sir! Ba- bakit sila yung papahuli niyo, sir?
Teka lang, sir.
Sir, yan ang kriminal! Sir, una pa lang sinabi ko na sa'yo, kriminal yan at gagawa ng kalokohan dito yan!
Di ba sinabi ko sa'yo, tumigil ka na? Kylie, namumukha ko yung dalawa. Di ba lagi ang kumakain sa restaurant na libre?
Sir, wala akong kinalaman dyan, sir.
So, ako ginagawa mong tanga. Kylie, kung bobo ka, huwag mo ako igaya sa'yo.
Wala talaga, sir.
Baka naman nakakalimutan mo, Kylie, na may C C T V dito sa restaurant ko.
Sir, sir.
Sige na, sir. Pakidampot na yung mga yan.
Sir, teka lang.
Tara na.
Sir, si Kylie naman may pakanan nito lahat ah.
Oh, sir. Siya po talaga yung mastermind dito, sir.
Sir, hindi totoo yan, sir.
Ah, ganun ba? Ah, sir. Pakisama na rin po yan.
Tara na, sir.
Sir! Sir naman eh!
Ah, sir.
Ika na.
Sunod din kayo sa presinto para sa final statement.
Ah, Enzo. Pasensya ka na sa nangyari, ha. Alam ko naman talaga yung totoo, eh. Tsaka alam ko rin na nagbabagong buhay ka na. Ah, Enzo. Pagpatuloy mo lang yung gusto mo, ha. Para matupad mo yung pangarap mo.
Opo, sir.
Sige na, ayusin mo na dito.
Sige po.